Pinakamabisang proteksyon at mutya na nagtataglay daw ng halos lahat ng bisa? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay kilalanin natin ang natatanging mutya na kung saan ay siyang pinakamalakas raw at pinakamabisa sa halos lahat ng mutya sa pangkalahatan nitong gamit. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Halos lahat ng bagay na nilikha ng Diyos ay may mutya. Isang bagay sa anyo ng isang bato na singaw ng kalikasan at madalas ay natatangi sa karaniwan nitong anyo. Marami nang nakilalang uri ng mutya na pag-aari ng ilang mga magagaling na antingero at namana pa nga nila sa kanilang mga ninuno. Subalit mayroong isang kakaiba, natatangi at malakas na gamit o mutya ang makukuha raw sa tirahan o sa bahay ng mga insektong madalas ay hindi nga natin pinapansin. Ito ay ang mutya ng langgam o lamigas sa Kabisayaan. Ang langgam ay nauuri sa Formicidae family, gaya ng bubuyog o tambubuan sa Katagalugan. Mayroong mahigit sa 22,000 na uri ng langgam ang naitala sa kasaysayan. Bumubuo ng mga kolonis o grupo ang mga langgam na kadalas ay naninirahan sa mga butas sa ilalim ng lupa, punong kahoy at mga kuweba. Alam nyo ba na ang langgam ay makikita sa halos lahat ng lugar sa mundo maliban sa Antarctica? Ang langgam ay mayroon ding life cycle. Mula sa itlog ay nagiging larva, pupal stage, bago pa ito maging ganap na isang langgam. Mayroon din silang tinatawag na queen o reyna, na kung saan ay siyang nanganganak ng mga itlog para sa kanilang pagpaparami. Madalas na nangangagat ang mga langgam, lalo na nga kung magambala mo ang kanilang tirahan. Ang langgam naman sa kabilang banda ay simbolo ng lakas at talas ng pangangatawan. Ngunit narinig mo na ba ang kwento at paniniwala na ang langgam pala ay may iniingatang mutya? Tinatawag din itong ant stone leng na mula sa bahay ng mga langgam sa ilalim ng lupa.
Maraming stone collectors ang nagnanais na makakuha nito. Hindi lamang dahil sa ganda nitong taglay, kundi dahil nagtataglay din ito ng napakaraming kakayahan. At sasabihin na nga nating ito ay nagtataglay ng magandang kapalaran sa buhay ng sinumang magmamay-ari nito. Pampaswerte. Magandang mutya ang batong ito na maaaring magdala ng swerte sa iyo sa iyong negosyo, maliit man o malaki, na maaari mo pangang ikayaman. Panghalina. Ang mutyang ito din ay may malakas na aura na maaring mapasa iyo, magiging mabait sa iyo ang lahat at mapapasunod mo sa iyong mga plano. Ito ay epektibo ring magagamit, lalo na sa politika, upang ikaw ay igalang ng sinuman. Abilidad. Kung sakaling taglay mo raw ang batong ito, ay magiging matalas din ang iyong kamalayan at pangunawa, gaya ng mga langgam. Magtataglay ka rin ng kakaibang lakas ng pangangatawan. Tagalihis o tagaliwas. Kung sakaling ikaw ay malagay sa alanganin, gaya ng away o aksidente, ang bala raw ng baril ay lilihis sa iyo o hindi ka tatablan. Kabal. Kung gagamitan ka naman ng itak o mga matatalim na bagay, ay hindi ka rin masusugatan. Ang mga ataking itim gaya ng kulam, barang, palipad hangin, tigalpo o balisa ay hindi rin uubra sa iyo kapag suot-suot mo ang mutyang ito. Hindi ka rin magagalaw ng mga aswang, tikbalang, duwende o masamang espiritu sapagkat mainit ang pakiramdam nila sa iyo o nakasisilaw. Nagtataglay din ito ng dagdag na enerhiya sa katawan upang hindi ka agad-agad mapagod sa oras ng trabaho. Sakit. Mainam din itong panglunas sa mga simpleng karamdaman o sakit ng katawan. Ibabad lamang ang batong ito sa isang baso ng tubig at iwanan ng 15 minuto. At pagkatapos ay inumin ang pinagbabara nito. Papaano nga ba ito aalagaan? Walang limitasyon ang mutyang ito. Subalit mainam na ingatan at ilagay sa isang safe na lagayan. Sa araw ng Biyernes ay ibabad daw ito sa malinis na tubig at pagkatapos ay tuyuin ng bulak o ng malinis na tela at saka punasan ng langis ng oliba o langis ng niyog.
Ang halaga ng batong ito, unang mutya ng langgam, sa bansang Indonesia ay hindi daw bababa sa 2 milyong Indonesian rupees, na kung susumahin ay aabot sa 1.5 milyong piso dito sa Pilipinas. Kung ikaw ay magkaroon nito, ipagbibili mo ba o ipapamana mo sa iyong lahi? Piling-pili o iilan lamang ang pinagkalooban ng kalikasan ng mutyang ito. Masasabi kong isa na ako sa pinakamaswerteng tao sa mundo kung magkakaroon ako ng mutyang ito. Subalit kung hindi daw ito maalagaan ng tama o magamit sa kasamaan, pinaniniwalaang agad din itong babawiin ng diwata ng kalikasan na siyang tagapangalaga ng mundo ng mga immortal. Mayroon ka bang kilalang nagmamay-ari ng ganitong mutya? Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan. Mga usaping realidad o kinabukasan.